Ano kulang ko? Ah, ninety-three pesos pa. Yeah. Hello kuya. Vlog. <laughs> So ninety-three pesos. Okay. Hirap kasi pag cellphone eh. Okay. So, ninety-three pesos. Lazada dyan. Ay, Shopee pala.
Yun lang, wala pa akong barya, sir. Eh, barya na lang, sir.
<laughs> Di, sa'yo na yun. Okay na yun.
Thank you po.
Salamat. Shanghai dyan, kuya. Shanghai. Video to. <laughs> Hiya ka pa. <laughs> Okay. So pupunta tayo sa ano, S M Santa Mesa. Imimit natin yung customer ko galing uh, galing uh, Quezon Province. So antay natin yung ano, habang habang nagantay tayo ng Move It. Ah, uh, yun. Pumuna tayo dito at uh, papangin konti, pahinga. Yeah, ito yung CARLSBRO Octopad ni sir. Ito, yan, dala-dala ko na yan. So, imimit ko siya sa S M Santa Mesa. Okay, guys. Video lang ako, sir, ha? Nagpa-vlog kasi ako, eh. Shout out, boss. Easy.
Ano ang page mo, sir?
Ah, uh, Yansky P H.
Yes, yes.
Yansky. Sige, picturean mo na lang, sir, mamaya. Hmm.
Hello, sir. Ayos ba? <laughs> Hmm. Sir, yan, okay. Sir, ito yung bayad ko. Sa'yo na yung sukli, ha.
Ay, salamat po, boss.
<laughs> Thank you, sir.
Aga pa Pasko.
Bye-bye, bye-bye. Oh. Merry Christmas po. Ingat po.
Merry Christmas.
Bye-bye.
Thank you.
<laughs> Sige, bye-bye, bye-bye. Ano na ako? Punta na ako sa client ko. <laughs> Helmet pala. <laughs> Sir, thank you ah. Salamat.
Thank you, thank you.
God bless. Oh, andito na tayo sa S M Santa Mesa. So, kikitain natin yung client. So, dala ko na yung octopad. So, bit-bit ko ngayon. Okay.
Na ako. Ah, pabalik ka na. Ah, sige, sige. Maghanap lang ako bro ng ano. Ah, sa labas ka na. Sige, sige. Ah, sige, sige. Maghanap lang ako ng food park. Ah, okay, sige, sige. Ah, ground floor. Sige, sige. Okay. Sige, sige. Bye-bye, bye-bye. Takits, takits. Bye-bye. Hmm. Sige, ito na yung ano, yung CARLSBRO. Check mo na lang. Sige. Ayos ba? So, ito siya.
Wala lang titingnan eh, sa vlog mo na lang.
Hmm? Upload ko to sa YouTube. So, check mo na lang. Ah, ito yung ano natin. Ito yung stand. Tapos yung switch pedal. Tapos yung adapter.
<clears throat>
Palitan mo lang ng ano, palitan mo na lang ng kick to.
Oo, mabigat to. Paano yun bro?
Okay.
Pag halimbawa, nag-switch ako dun sa kick trigger, paano yung hat niya? Ito pa rin.
Ito pa rin yung hat niya, pero yung, yung isa hindi mo na gagamitin.
Ah, yung isang pedal.
Isasaksak mo lang siya sa likod ng, ng CARLSBRO, sa pedal.
Sa pedal na lang.
Ah, sa pedal. Ito yun ah. Okay, buksan natin ah. Sorry na may hawak ako. <laughs> Okay, naka-plastic pa yun eh.
Okay lang.
Naka-bubble wrap eh, para safe. Andi dito yung ano. Ito tayo. Tanggalin natin. Okay. Oh, ang ganda. Dito mo siya sasaksak yung pedal.
Okay.
Tapos yung kick dito mo ilalagay.
Okay.
Oh, kung mag- mag-individual hi-hat ka, dapat ang gamit mo dito stereo. Stereo na cable.
Hmm.
Hindi siya mono. Dapat ano lang siya sa uh, stereo. So dapat kung kunwari ganito, uh, kung gagamit ka ng ano ng Mix, mix input. Kunwari mix input, di ba? Yung ano, yung pinaka ano niya, yung pinaka three point five millimeter yun ang gagamitin mo pang music. Pwede mo siya i-connect sa laptop.
Input to. So ito yung pumapasok na audio, no?
Ah, dyan yung pumapasok na audio. Tapos ito yung hi-hat. So ito yung pinaka-volume ng audio mo. Ito siya.
Mas pinaka master volume o ah, ito master volume sa lahat.
Ah, master volume. Ah, master volume. Tapos ito yung ano, yung ah, tapos ito yung headphones para sa headphones.
Pumapasok na audio galing dito sa ano, sa mixing. Headphones level.
Ano siya? Ayos ba, sir?
Ayos.
<laughs> Sige. Goods ba?
Ayos.
Ayos ba?
Nice transaction.
Sige, sige. Ano, pag ano, sir, pag uh, pumunta ako ng ano, Quezon Province, chat kita.
Sige, message mo lang ako.
Message kita. Tapos, uh, parang bike-bike na rin. Baka isama ko rin si Boss Nate. <laughs>
Doon maganda mag-bike.
Sa Quezon Province.
Doon, doon maganda magpakamatay.
Oh, grabe.
Yung mga, yung mga,
Eh, eh. Yung mga ano, yung mga alin.
yung mga matataas na loop, tapos yung mga medyo, yung makakapal yung putik, saka yung may mga dadaanan na ilog.
Okay. May mga trail doon na malalalim, matitindi.
Meron, merong, merong mga bangin.
Grabe. <laughs> Ano, may mga bangin din doon. Okay.
Pero hindi ko pa natatry. Yung matataas yung elevation, meron din doon.
Mm. Ah, meron din pala.
Pwede mong makita yung, yung view ng iba pang isla.
Okay. Sige. Sir, una na ako. May pupunta pa ako.
Right, oh.
May anin pa ako, may meet pa ako na...
Nanonood ako ng mga video ko.
Sure, sure.
Oo, kasi tinitingnan ko yung